Okay, good morning mga idol. Dito na naman tayo sa bukid. Magpapakain tayo sa ating mga alaga. Ngayon ay alas siyete na mahigit. Eh, natanghalian tayo kasi pumunta pa kami sa Bagtas, sa kapit barangay namin. Ah, kumakain kami ng Paris. Kaya naanuhan kami na tanghalian. Ngayon ay magpapakain na tayo sa mga alaga natin. Yung mga sisiw ng ano natin, uh, pato, uh, pakaunti ng pakaunti. <clears throat> Ayun, apat na lang ang natira. Sa dalawang inahin, yung unang inahin talaga, yung sisiw niya ay walo. Tapos yung pangalawang pato, yung sisiw naman ay unse piraso, kaya naging nineteen. Mga ilang araw lang, maanuhan tayo ng pitong piraso kagad ang nawala. Kinain natin ng daga o ano. Tapos sunod araw, di pito, dosin na lang natira. Pagkasunod araw naman, mga ilang araw, may nawala na naman. Dalawa lang. Kaya naging sampu. Tapos sunod isang araw, isa. Nagiging siyam. Pagkasunod, apat. Ngayon, isa na lang, isa na naman ang nawala. Ibig sabihin, may ano talaga dito. May kumakain. Ngayon, apat na lang natira sa sisiw natin na, uh, ayan, mga sisiw natin na pato. Sa dalawang inahin niya na, labing siyam yung ano niya, yung uh, sisiw o itik. Kahapon, naglinis kami dito. Napakalinis na dito. Ah, uh, yung butas na yon nakita ko, sinundot ko, tapos ang baho. May nakita ka ako doon, eh, ulo, ulo ng itik at saka paa ng itik. Diyan, ano, kaya wala nang iba talaga. May butas eh. Kaya, yun. Sana hindi nila sana pinakialaman, hindi naman sila pinakialaman din namin. Ubos-ubos talaga mga sisiw.
Ito pala yung ano, yung na, kung mga sisiw ng manok na galing sa bahay, dinala ko na dito sa bukid. Pakita ko sa inyo.